Donny Pangilinan and Belle Mariano, layag na layag na. Wala nang pagkakaila sa kanilang relasyon. Kahit hindi nila sabihin, talagang halatang halata na. Tinanong si Tita M and Tito A na kanino nagmana si Donny when it comes to relationship. Wala nang pa-deny-deny, kwento ng daddy ni Donny, nagmana siya sa kaswitan sa kanyang mommy. Sa daddy naman niya yung mga tanong na relax ka lang at tanungin mo siya. Grabe ang mga advices ng mga parents ni Nato. Talagang supportive sila sa love life ng kanilang anak. Dahil nung 2018, mabilis ang sagot ni Tita M na the age of 20 si Donny, wala pa siyang nagiging girlfriend. Sa vlog naman ng mga kapatid niya na si Ella at Hannah, talagang sinabi nila na since birth wala pang naging girlfriend si Donny. At ngunit ngayong 2023 na interview muli sina Hannah, Ella and Solana kay Dr. Vicki Belo, talagang tinanong nila about sa mga naging karelasyon ni Donny Pangilinan, ngunit hindi sila makasagot. Kaya napakasaya ng mga bubblies ngayon sa mga binunyag ng parents ni Nato. Sabi pa nila talagang taken na taken na si Donny Pangilinan. Haha, deserve. Thanks for low-key confirming it without actually confirming it, Tito A and Tito M. Wow, si tanging dahilan. So, sinong mas clingy? Sinong mas mahilig sa cuddle? Sagutin mo ako, Donny. Nanggigigil ako sa'yo. Ha ha ha. Ikaw ba to? Sabi pa nga ng mga netizen, ano kaya ang feeling kapag sweet na sweet si Donny Pangilinan kay Belle sa harap ng mga parents niya? Wala lang umaamin sa kanila pero layag na layag na silang dalawa. Talagang walang nagdi-deny both sides. Talagang pag tinatanong sa kapatid or parents ni Donny kung may karelasyon ba si Donny, talagang hindi nila dinideny na single ito. At napaka-supportive din nila kay Belle kahit individual ang ganap neto. Sabi nga ng iilang mga fans ay talagang kahit hindi magkasama ang dalawa, panatag na panatag sila dahil ibang-iba ang DonBelle sa ibang love team. Dahil napaka-unique ang kanilang love team at relationship. Secured na secured sila at napakalaking tiwala nila sa isa't isa.